Hello everyone, guys. Good morning, good morning everybody. Nandito lang ako sa City Gym kasi mayroong program ang apo ko dito. La Culmination Recognition sa mga kinder, nursery at kinder. Dito lang, oh. Tingnan nyo, maraming, maraming mga estudyante, maraming mga nanay dito, oh. Yan. Yan ang kaganapan dito sa City Gym ngayon araw, Friday. So, nandito ang apo ko, oh. Hi! Hi! Hi, Anay! Hi! Mag-graduate ng aking apo pagka-nursery. O, nandyan ang mga classmates, oh. Oh. Hi! Ay, Edwin, come here, come here. Ito, come here. Hello, mga nanay! Hello! Hello, guys! Oh, mga maganda nga ang mga nanay, oh. Tingnan mo si ma'am namin, oh, na busy, ang busy. Oh, nandito kami ngayon sa City Gym. Hello! Na, ang ganda, mga ganda ang mga nanay ngayon, no? Dari na sa tuora mag-bless. Oh.
Dali na yung boss, kaya
Malapit na mag-umpisa. Yan, marami nang dumating na mga nanay. Oh, yan, marami na kami, oh. Tingnan mo, oh. Yan, oh. Maganda ang stage sa pagkadekora ng mga teacher, oh. Tingnan mo, ang ganda, oh. Ang ganda sa stage. Yan. Sa kabila naman, oh, nandito, oh. At dito naman, dito rin, oh, maganda, oh. Diba? Tingnan mo yan, nanay, oh. You're beautiful, oh. Ay, klase, ay, mga classmates, ah.
Ano yung bata pa din?
From Cayunan CC, we have Miss Alona C. Telio, our Child Development Worker, Aronesa A. Saberalan, Michelle B. Sapayani, and Johnny B. Sapayani. For Canlanipa Model Child Development